Nalaman nga ni Betsy ang matagal nang tinatago-taguan ng mag-asawa kung saan sa pag-aakala niya ay meron nga other woman itong si Gerald. Subalit hindi ganun ang nangyari sapagkat nakita nga niya na ito palang ama nga nitong si Gerald. Kaya pala tinatago niya ito dahil sa galit si Robert sa kanya, siya lang naman si Marcel, ang matagal ng kaibigan nga nitong si Robert kung saan nag-traidor sa kanya. At sa pagkakataong yun, may namumuong plano nga itong si Betsy. Gusto niyang pasabugin at unahan nga ang mag-asawa. Ngunit hindi na mapakali ang dalawa dahil habang tumatagal nakokonsensya na sila dito sa kanilang amang si Robert, kung kaya't gagawa na sila ng paraan kung papaano nga masabi ang kanilang lihim nang sa ganun ay magkaayos na nga at magkaroon sila ng kapayapaan at hindi laging nangangamba. Subalit sa tuwing magsasalita na nga ang mag-asawa ay ang ahas at pesting nga si Betsy ay biglang sumusulpot nang sa ganun sinasadya niya talaga para lamang nga hindi masabi at hindi malaman ni Robert. At ang pinaka-worst pa na gagawin nga nitong si Betsy dahil may plano siya sa nalalapit nga na anibersaryo ay balak niyang papuntahin ang mag-asawa. Bibigyan niya ito ng picking ticket nang sa ganun ay makapunta roon. Tuwang-tuwa naman ang mag-asawa matapos ngang makita ang ticket dahil sa inaakala nila na tapos na ang kanilang problema at hindi na sila mangangamba, malaya na silang makakagalaw dahil ang iniisip nila ay nakumbinsi na nga ni Gerald at ni Jenna itong si Robert. Tingin nila ay napatawad na sila kaya inimbitahan sila sa naturang anniversary. Subalit hindi pala ganoon sapagkat ipapahamak lamang sila nitong si Betsy. Masayang masaya ang lahat maging itong si Robert sa naturang anibersaryo. Wala silang kamalay-malay sa gulo na inihanda nga nitong si Betsy. At dito nga ay magugulat sila dahil habang nagsasalita nga itong si Robert upang i-introduce na nga si Jenna na bagong presidente ay isang pasabog ang ibibigay nga nitong si Betsy kung saan biglang ang darating ang mag-asawa. Walang kamalay-malay at walang kamuwang-muwang si Nora at itong si Marcel. Tuwang-tuwa pa sila at hindi maalis ang ngiti sa kanilang mga mukha dahil sa tingin nila ay masaya nga kasi napatawad na sila sa wakas nitong si Robert at maging maayos na ang kanilang pamilya. Subalit magugulat sila dahil magulantang si Robert sa kanilang pagdating at inis na inis ito hanggang sa sinugod nga itong si Marcel. Sino umano ang nagpapunta roon at ito hinayaan na makapasok sa loob. Agad namang ipinakita sa kanila ang naturang tiket sa pag-aakala kasi nila na napatawad na siya kaya pumunta siya roon. Subalit hindi pala, at ang kinagulat nila sapagkat peke nga ang tiket na nakuha nila at nagtaka sila kung kanino galing ang naturang tiket. Malamang ay sinadya yon para magkagulo sila. Samantala, aawatin na sana ni Jenna ang panununtok at pananakit nga ng kanyang amang si Robert. Ngunit Hinawakan siya nitong si Betsy, ngunit hindi mapakali itong si Gerald matapos nga masaksihan na nasasaktan ang kanyang ama, agad niyang ipagtanggol, kaya naman dito na nga malalantad ang lahat na ang lalaking kinamumuhian nga ni Sir Robert ay walang iba kundi ama nga nitong si Gerald.